Hello mga kalaki, magandang gabi po sa ating lahat. Sa mga hindi pa po inaantok dyan, sa mga gising pa po dyan, sa mga wala pong ginagawa dyan, abay, manood ka na ng vlog namin ngayon mga kalaki dahil ngayon po ay mamimigay po tayo ng apat po na six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, six-digit lucky numbers po ang ibibigay po natin ngayon po para bukas po sa mga gusto pong mag-alaga ng mga six-digit lucky numbers, abay meron na po agad kayo ng mga lucky numbers na hawak. Ayan. Kanina po namigay po tayo ng mga two-digit, three-digit po sa mga puro-puro po na mga may birth month ng January hanggang December po mga kalaki. Ang dami po natin nabigyan. Pakicheck nyo na lang po dyan sa messenger nyo. Sa may spam, check nyo po mga kalaki. Nag-reply po ako dyan. At sa mga natawagan ko kanina, congratulations po. Alagaan nyo po ng three days po ang lucky numbers bago po natin palitan. Ngayon naman po ay puro six-digit lucky numbers po ang ibibigay natin. Inaantok ka na ba? Abay, kung inaantok ka, hindi ka makakakuha ng lucky numbers natin. Ito na ang pagkakataon nyo na makakuha ng mga libreng lucky numbers, lalong-lalo na po yung mga hindi po kasali sa private consultation. Nakita nyo naman po ginagawa natin ang lahat every gabi-gabi. Namimigay po tayo ng mga libreng lucky numbers para po sa masusugid nating mga followers na nakatutok po dyan. At nawa po mga kalaki, isa po kayo sa mapanalo namin ngayon pong buwan po ng March. Ang dami na pong nanalo last week at kahapon na, tsaka no isang araw. Gusto ko po, ikaw naman ang susunod na mananalo. Lalong-lalo na yung mga nangangailangan, gusto ko manalo kayo.